Okay, mga kamukil, magandang tanghali, no? So, nandito tayo sa Panabo project, no? At mamaya saglit, mga kamukil, punta na naman tayo ng Catalunan para sa ating sliding gate doon. So, ako na kasi nagtrabaho doon sa sliding gate, mga kamukil, ah. Medyo mahirap kasi yung details noon, kaya hinands-on natin yung pagtrabaho. So, update tayo dito, mga kamukil, sa Panabo project. Bahay na yari sa tubular, no? Yung second floor, light materials lahat. Kung ano yung update kasi marami ding nag-aabang nito. Okay? O, pagpasensyahan niyo, mga kamukil, kung hindi ako successive maka-upload ng video o this week, napakatagal ko na hindi nakapag-upload. Sa kadahilan na napaka-busy ko, no? Lahat po, namumurchis tayo. So, pagka may time lang talaga ako, mga kamukil, saka ako nagbibideo. Okay? So, ito na yung ganap natin dito, mga kamukil, kung napapansin nyo, naka-double wall na tayo. So, itong part na to, mga kamukil, ito yung isang rooms niya. Ayan, dito tayo. Ito yung isang rooms niya. Ito yung pintuan niya, no? So, nagbili kami ng isang pinto para sa actual na pagsukat nito. And then yung binili namin ay kabit na namin sa kabila. So, makikita din natin sa katapusan nitong video. Ayan, pasok tayo dito. Dito na side, naka-double wall na siya, mga kamukil. Yan yung pahati ng ating kwarto, partition, division niya o partition, no? Sa taas na lang yung pinakakulang. So, gamit natin dito, mga kamukil, na pang wall, 4.5 mm na Hardiflex, no? Ayan, no? So, yung kulang dyan na lang. So, yung tumirada sa pag double wall, yung aking kapatid, no? Dahil dalawa sila nito nagkukontrata, Master Boyet at saka yung aking kapatid. So, matapos to lahat, mga kamukil, sa pag double wall, bibili na tayo ng materials para sa pintura. Dahil si Master Boyet na yung magtrabaho sa mga welding works o ano pa man, yung kapatid ko, siya na yung ma-assign sa pagpipintura nito. Okay? Ito na yung forma. Tapos magkakaroon tayo ng aircon dito, no? Na window type. O, yan yung abang niya sa saksakan. Diyan tayo magbubutas, no? So, binigay ko na yung sukat sa kanila kung gaano kalaki yung ibubutas dyan para sa window type na aircon. So, labas tayo dito, mga kamukil. Okay, punta tayo sa isang kwarto. Dito sa isang kwarto, mga kamukil, tapos na to, no? O, yung kulang dito, pagbabatak na lang, pagpipintura. Yan, no? Napapansin nyo yung ating ceiling. Laging high ceiling tayo pagka ganitong mga bahay, mga kamukil, ha? Dahil isa yan sa mga techniques upang hindi mainit dito sa loob, no? Maniwala kayo sa akin, mga kamukil, malamig dito sa loob. Ayan, no? Dahil nasa high ceiling tayo lagi. 300, no? So, kung maganda, nasa 310 tayo, 305. Pinakamaganda, no? Pero napaka sobra na po sa taas niyan yung ating second floor kapag aabot tayo. Normally kasi nasa 6 meters lang yung tayo talaga ng ating second floor dapat, no? Pinaka minimum. O, kaya naging sa baba 300 tayo, pagdating sa taas magiging 300 din tayo. Kasali na yung roof natin, aabot tayo ng mga 700 meter, 7 meters something o mahigit pa, no? Para sa ating roofing. Ayan.
Ano, yung electrical niya, yung mga lights nito mga kamukil, nabili ko na rin, no? Shout out sa Lightology, doon tayo bumibili ng lights. Mamaya i-upload ko din siya mga kamukil para sa mga gustong bumili ng mga ilaw. Bodega sale sila doon mga kamukil, no? Naka-timing tayo. Oh, yung budget ko sa ilaw dito mga kamukil, worth of 17,000 lahat sa mga ilaw, no? Oh, magaganda yung mga ilaw na bili ko dito. Mayroon tayong chandelier pa na binibili. Habang ating mga electrical, ito yung switch niya. Yan, dito lagi sa tapat ng pintuan. Tapos yung naglalagay, every rooms mga kamukil, naglalagay ako ng dalawang CO, convenience outlet. Tapos yan na yung ating aircon, butas ng aircon, no? 0.5 horsepower yung ilalagay dyan na window type na aircon. Tapos yung ating mga bintana, nagkakaroon tayo ng dalawang bintana dito, ganun din sa kabila, no? Tapos ito yung pintuan natin kinabit mga kamukil. Yan, no? Ito yung sinasabi ko sa inyo na kailangan pagka tubular yung ating hamba, kailangan may isa tayong pinto na guide o aktualan sa pagsukat, no? So kulang pa siya ng isa, bibili pa ko ng isa. Although yung mga pintuan sa baba na mga panel door is nabili ko na mga kamukil, no? Pag-deliver na lang yung kulang. Hindi ko muna siya kinukuha kasi ongoing pa yung pagtratrabaho dito. Saka na mga kamukil, kukunin ko yung mga pintuan na yun pagka nandun na sa baba, no? O, ito yung pintuan na binili ko, no? Tapos dun sa kabilang kwarto, ganun din yung magiging pintuan nito para terno. Para paglagay natin ng kulay dito, a-attract to mga kamukil sa kulay na ilalapat natin dito. Malapit na tong magsimula yung ating pagkukulay dito mga kamukil. Oh. Ito yung pinaka-hallway natin. Yan. Dito malalagay yung ating hagdanan. So, yun yung ating landing sa ating hagdanan. Doon malalagay. Paikot dito yung papasok. Yan. Papunta dito. Tapos yung ginagawa ni Master Boyet ngayon, yun yung magiging CR dito sa second floor, no? So, yung steel flat deck dito mga kamukil, na order ko na rin. By Saturday, madi-deliver na yun o pipick upin ko na yun para ma-flooringan dito. Magkakaroon tayo ng file na CHB dyan para sa iwas sa tubig tayo kasi hindi naman pwede na walang file kapag ka CR, no? Hindi naman pwede na hard duplex yung gagamitin natin dyan. So magkakaroon tayo ng file hanggang dito. Level siya dito yan, no? Napapansin nyo open siya, wala siyang studding. So flat deck gagamitin natin para yung habol natin mga kamukil na kapal makukuha natin. Sa web deck kasi nasa 4 inches lagi yung ating buhos doon. So kapag 4 inches, alam naman nating light material to dito, masyado siyang mabigat, no? Kaya flat deck yung ginamit ko para yung 2 inches na flooring na gusto kong ilagay dito para sa bigat napapasanin nito is kakayanin niya. So kaya yun yung reason kung bakit flat deck yung gamit ko. Papunta doon, yun yung magiging living area nila ma'am, konti dito sa second floor. Tapos yung ating ceiling, nakasiling na tayo. Magkakaroon din ng magandang ilaw dito. May design tayo dito mga kamukil, may design. Ayan. So na maraming nagtatanong, kasali ba daw yung design sa pangungontrata ko, no? So depende po yan sa pag-uusapan natin. Pero itong design mga kamukil, hindi ito kasali sa ano ko, kasi yung magagamit lang sa design, pag gumagawa tayong design, minsan mga retaso na lang, no? Eh, pero mabusisi at mahirap siyang gawin. Kaya hindi ito kasali sa kontrata ko. Mag-a-additional charge ako dito, no? So yun yung usapan namin ng may-ari, and then dahil may kontrata kami, nakalagay doon sa kontrata, no? Plain ceiling lang yung nakalagay sa kontrata. Pag may makikita yung may-ari dito na wala sa kontrata, automatic additional charge yan. Pero pag aakyat siya dito na nakapaloob sa kontrata tapos hindi niya nakikita dito sa taas, hindi pwedeng gano'n, no? Kailangan kung ano yung nakalagay sa kontrata, makikita niya pag akyat niya dito. Okay? So ito yung opening ng ating hagdanan. Papunta doon yung ating hagdanan. Yung hagdanan natin mga kamukil, abangan nyo rin kung paano namin o ano yung materials na gagamitin namin dito. Tapos, papasok tayo dito. Dito malalagay yung konting balcony nila, ma'am. So, ganun din, no? Buhos din to dito. May flat deck to dito yung ino-order ko. So, sa susunod na linggo, matatrabaho na siguro to ng Master Boyet. So, magkakaroon tayo ng railings dito o grills. Yan. Tapos dyan, kakaroon tayo ng design dyan sa taas. Yung electrical sa mga perimeter, kakaroon tayo ng mga pin lights. Mayroon tayong 6 na pin lights every perimeter, no? Sa buong palibot nitong bahay, 6 na pin lights yung makikita natin sa labas. Pag nandun tayo sa labas, maliwanag to, no? So, napakaganda. Ang finish ko dito mga kamukil is fully finish talaga, no? Kumbaga extreme finish tayo dito kung tutuusin. Tapos dito, magkakaroon tayo ng design. Meron tayong cove light. Okay. Alright. Ito muna yung update natin mga kamukil sa ating second floor, no? Sa baba, wala muna tayo doon. Ayan, nakalagay, naka-standby lang kasi yung kulang doon, pagta-tiles lang at pintura, no? Tapos pagkabit ng mga pinto. O, dito, nakapokus sa taas muna yung mga tirador natin. Pagkatapos dito sa taas, pababa na sila. Yung may iwan dito, pintors na lang, no? Saka ako bibili ng pintura mga kamukil pag matapos na itong dalawang kwarto. Tapos linis na. Tapos itong sahig natin, magkakaroon to ng pintura. So abangan na nyo mga kamukil kung paano namin gagawin yung pintura dito para mapa-improve tong flooring natin. Okay. O yan, tinitira na ni Master Boyet yung CR. Matatapos niya yan ngayon. Susunod niya yung pagsisiling dyan. No, mga materials dito mga kamukil, kumpleto na to. About sa ceiling, itong mga welding works, no? Kumpleto, no? Iniwanan natin sila ng kumpletong materials para tuloy-tuloy yung trabaho nila. Okay. Yan lang mga kamukil, yung update natin dito sa Panabo Project. Thank you.